May nag-comment sa ating video. Ang sabi niya, <laughs> mga sisilab, "Bakit wala kang basher, sisilab? Lampas na." <laughs> Bakit hinahanap yung basher natin? Alam niyo, mga sisilab, bakit wala tayong basher? Sasabihin ko sa inyo. May sikreto tayo dyan. Kasi hindi po ako namimigay ng milyon-milyon na pera para sa mga tao. <laughs> Kaya wala po tayong basher. Ang pinamigay ko po, mga sisilab, 10 pesos lang. Kaya sino namang magbabash sa atin? 10 pesos lang yung binibigay ko. Kaya wala talagang mga basher na papasok sa ating page or Facebook. Kasi maliit lang yung mga paayuda ko eh sa mga ano ko, followers. Kaya wala tayong ano, wala tayong basher. Ganon yun. Pero kung ikaw, namimigay ka ng milyon-milyon sa mga tao dyan na naka-follow sa Facebook mo, ay doon. Grabe yung basher. Ang dami, papasok yung lahat. Kaya kung ikaw namimigay lang ng 10 pesos, 50 pesos, wala. Walang basher na magtsatsaga sa'yo. Kaya yun ang sikreto. <laughs>